Sana parang... Ah! Diba? Dapat alam mo, Bi. Sa lahat ng tao, ako pinakamagaling. Ha? Baby, tandaan mo yan.
Okay.
<laughs> Tandaan mo, ha? Tandaan mo, okay?
Okay.
Okay.
Okay. Eh, sample daw kanta. Sample.
Ha? Hindi, medyo ano eh, paos ako ngayon eh. Kasi voice yan.
Oh, meme.
Medyo ano, paos ako ngayon, kaya hindi ako pwede mag-sample, okay?
Why?
What? Paos nga ako! Ano why? There's no explanation sa paos. Okay?
No.
No, no, there is. No.
Sa'yo, sa'yo.
<coughs>
Ah,
Ano gusto mo bang kantahin ko?
Pinapawisan ay mabas.
Ha?
kahit ano.
Anong kahit ano? Walang kahit ano.
Kahit ano gusto mo.
Wala nga akong gusto eh. Paano yan?
Adi, wala din akong gusto. Ano?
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 Ano yung gusto mo?
Ano gusto mo?
Ano yung gusto mo?
Ano gusto mo?
Hmm? Hmm?
Hmm.
Kanta ka na.
Kanta ka na.
Ano? Di? Ano?
Ano, be?
Ano? Tignan mo.
Ano, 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 tignan mo.
I-add mo ako sa friend. Ay, i-add mo ako sa friend. <laughs>
Ano ka sa friend ko?
I-add mo ako sa ano ah?
Facebook.
Sa Facebook.
Okay.
Shout out.
Shout out.
Ah?
What's up?
Bakit naman ganyan, Bi?
Siyempre, pinubos mo ko ng ganito eh.
Eh kasi ganyan lang. Oh, parang ang ganda lang. Ang ganda. Oh, tignan mo naman yan. Oh. Magkamukha pala tayo.
Kamukha mo si Mama.
Kamukha ko si mama mo? O, di kamukha din kita. Kasi kamukha ko yung mama mo.
Kamukha ko si Papa. Kamukha ko si Papa. Kamukha ko si Papa.
Ah? Hindi pwede yun. Oh, ayan o, kanta ko na.
O sige, kumanta ka na. Go.
Paano kanta?
Kantahin mo na kasi.
Ayan na, kumakanta na nga ako.
Bilisan.
Yung pagmamahal.
Sana parang... Ah!
Yung nasa ano,
Oh, di ba? Alam mo na, ako nang pinakamagaling.
Siya naman yung kumakanta.
Ako yun. Oh, narinig mo?
Ba't
Ano, narinig mo na?
Hindi, hindi, hindi. Hindi ka naman kumanta eh.
Ala, bingi siya, bi. Kumanta ako. Di ba? Narinig niyo, di ba?
Kumanta ka na kasi.
Sanang iparating.
Kala ko ba magaling ka?
Oh, magaling na ako. Ang bata daw nagsisinungaling. Magaling na ako. Ay, ito na tayo talaga. Ito na. Grabe naman. Ang sakit mo naman magsalita, bi. Akala ko magaling ka. Sabi niya sa akin. Ano? Di ba ako pinakamagaling?
Kanta ka muna.
Ay, naku, kakanta na ako!
Anong kanta mo?
Ah, ayun Naririnig mo?
Yo. Hindi, hindi, hindi.
Kasi ako, Bin.
Go, kanta. Kanta.
In my ear.
Ikaw lang yung tumatawa.
That you will be here forever. Ah, di ba ako sabi ko ako pinakamagaling?
Magaling ka.
Magaling nga ako, Bi.
Kanta talaga, si.
To forget yesterday. And I pray that you will Nung malaman ko na kayo na pala ng best friend ko, niloko niyo ako. Pinapalit niyo ko. <laughs> Di ba?